Alright, so mga tol, mga kaibigan, mga idol. So what's up, what's up? Ngayong araw na to ay Huwebes Santo. At buhay copra tayo mga kaibigan. So hindi tayo makaka-attend sa mga event-event. Kailangan ko maghakot. Ayun yung hakutin ko. Dami pa, tsaka dun. Dun, tsaka dun sa kabila. So kasama ko si Marites. Ay, shoutout sa lahat, ano, sa lahat ng dadaos ngayong Semana Santa. Hindi tayo makapunta dyan gawa ng may trabaho tayo. Siyempre, hanap buhay muna bago ano. So magpapahinga naman tayo, kaso nga lang siyempre eh kailangan natin, hindi kailangan siyempre matagal-tagal na rin namin kinukopra to. So yan, pakita ko na lang sa inyo pag may dumaan na mga moryon dito sa daan. So hakutin ko muna to. Dito na tayo sa highway. So bandaron lang doon natin ibubuhos. Gagawin natin ng isang kamay lang. Tataas natin to 80 piraso. Up. Ready? Up.
Yan ang tunay na vlog, oh. Oh.
Tunay na buhay. Ah, bye Papong. Shout out sa naghahawak ng camera. Kay paring Papong. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Pakitain yung sarili mo. Ganun ano.
Ya ina.
Reverse mo, reverse.
Di. Ya ina.
Sino ito ay? <laughs> Shout out. <laughs> Nag-promote.
Okay, so isa sa
<laughs>
Salamat.
pinakamahirap dito, yung pagbuhat sa Ate Raquel Naro, no. So dito kami, ay malalim. Kailangan mong tumagbang. Yeah. Lakas sa baba. Oo, andun tayo. Bandar yan, bandar yan. May dalawa magkasunod dyan. Andun sin dati. Isa pa, masukal kasi dito. Kawayanan kasi ito eh. So ito yung bubuhatin natin. Daming tubo. Sawa. Bubuhatin natin dun. Taas, tabing kalsada. Go, let's go. Ayan, so ang dalit na tsaka ito. Ayan. So, para hindi magpamahayan ng kung anong kwan o ahas. So, ayan, alis na tayo dito. Yep. Medyo mabigat ng konti. Ah. Medyo pasalunga kasi ito eh. Ang hirap oh. Madulas. Naus-us yung paa ko. Ayan oh. Madulas, madulas. Iya. Oh. Kailangan may hagdan dito. Iya. Ah. Madulas na. Hindi kasi kaya dito. Punta ng Karumata. Ah. Ah. Ito yung kalsada. Alright. Pupa tayo doon, marami pa. Oh.
Yun lang. So, yun. Ay, meron. Hanggang doon pa. Hindi kasi kayang puntahan ng karamata to. Walang daanan. Hindi makadaan doon, sapa. Malalim. So wala dito. Hindi kayang dumaan sarado. Mataas, matarik. Oh. Guys, tingnan nyo. Morion na si Marites, oh. Oh, di ba? Marites. Morion si Marites. <laughs> Morion si Marites. Okay. Okay, so nakakaanim na. Balik na tayo. So paanim na to. At init na. Aha. So kaunti na lang, makakuha ko na yung naron. Papunta na lang, marami pa. So kaunti na lang narito. Ang dami pa, oh. Hakutin natin. Dumadaan na ako, no, mga bakasyonista. Shout out sa idol natin. Ayun yung idol natin, oh. <laughs> Mga tito-tito lang yan. Outing sila. Ito yung rider natin, oh. Kanila motor akin, Tamaraw FX. <laughs> Shout out sa tropa, Team Timbo. Pakalupit ninyo. Outing outing sila. Tayo, hanap buhay tayo. So dito na lang muna, ano, at hagis ko na lang yun kasi mainit na. Alas 10 na yan. Mag ganyang oras. So pahinga ka na muna, Marites. So sila mag-outing, tayo eh hanap buhay. <laughs> So tapos na tayo sa kunen, tapos na tayo sa kasiyahan. Kumbaga eh yung outing-outing, sa sunod na lang muna. Gawa ng may trabaho. Shout out sa Team Timbo, napakalupit ninyo. La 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 la. Pahinga na. Tatanggalan natin. So maraming salamat sa sumubaybay, ano, sa nagtapos ng vlog na to. So kung natapos mo yung vlog na to, lagay mo lang hashtag copra. Ayan, comment mo sa baba natapos mo yung video. So maraming salamat at tatanggalin ko na yung tali para makapagpahinga na si Marites. Aray, sakit naman nun. Uy! Para makapagpahinga na tong ating body, ano, ating kaibigan, si Marites na Morion. So thank you, thank you. Ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Tanggal. So sobrang daming dumadaan ng mga sasakyan dito. Kala kasi hindi ko matanggal yung kuno. Yeah, konti na lang. Yan. So, pahinga ka na muna, Marites. Ingat kayo palagi.
So, hindi ko na papapakita sa inyo yun, yung gagawin ko dun. Ihagis lang naman dun, papunta ron. Lubat, one bar. Ayos! Ayos! Sabi dyan, kayo ang bida. Oh, ganun nag-video. Ayos! Ayos! Oh, ganun ang mag-video. Oh, ganun, ganun. Oh, ayos! Ayos! Kayo ang bida! Ayos! <laughs> Tamaan ka dyan. Dito ka.
Sabi doon daw, ay ba't di mo rin naman
Hindi, doon yun. Oy! La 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 la. La la la. La.
Practice ah.
Practice wala.
Tutoy!
Umuwi na sila pero andito pa rin ako. So yun, ingat, ride safe sa lahat. Always be before you ride. So, MoToRexKingAstig, let's go.